Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong mga pahayag ni former Ombudsman Samuel Martires tungkol sa midnight appointees daw sa Office of the Ombudsman. Kasi pinagtatanggal o pinaparesign, pinaresign na ni Ombudsman Boying Remulla yung madami-dami, around 90 plus na employees ng Ombudsman pinaresign dahil midnight appointees daw ni Ombudsman Remulla. So ito, may paliwanag si Ombudsman Remulla. Pakinggan natin ha. Ay, Ombudsman Martires. Interview sa mainstream media.
Are approved by the Civil Service Commission. There is no midnight appointee in the office of the Ombudsman. The term midnight appointee only refers to appointees in the office of the President or in any of the political offices, not in regular government offices. Now I throw back the question again to Ombudsman Remulla. Before he also left the Department of Justice, he recommended to the President his own men to be appointed as prosecutors. Is that midnight appointment? I don't think so.
Okay.
I mean, in fairness to him, it's the President who appoints. But he was the one who recommended, ano na niya ma-appoint siya eh. So, bakit ba yung gawain mo pwede sa'yo, ako hindi ako pwede?
<laughs> Yun.
Yan ang lagi kong tanong eh. Bakit tama sa'yo, sa akin mali?
Ela.
All right.
All these appointments are approved by the Civil Service Commission. There is no midnight appointee in the office of the Ombudsman. The term midnight appointee only refers to appointees in the office of the President or in any of the political offices, not in regular government offices. Now I throw back the question again to Ombudsman Remulla. Before he also left the Department of Justice, he recommended to the President his own men to be appointed as prosecutors. Is that midnight appointment? I don't think so.
Okay.
I mean, in fairness to him, it's the President who appoints. But he was the one who recommended, ano na niya ma-appoint siya eh. So, bakit ba yung gawain mo pwede sa'yo, ako hindi ako pwede? Yan ang lagi kong tanong eh.
<laughs>
Bakit tama sa'yo, sa akin mali?
All right.
All these
Yun. So, ako, dumaan ako niyan eh, yung regular government employees. So, mayroong political appointments, merong appointments by civil service. Bago ako nagsundalo, naging classroom teacher ako. So ako, nakatanggap talaga ako ng civil service appointment. At ako, makarelate dito kasi ombudsman, hindi naman political position yan. Anong mga political position? Kagaya yung mga undersecretary, yan, yung mga under USEC. Political position yan. Yung at the pleasure of the president, pwede kang tanggalin anytime. Yan, political appointments. Yan yung explanation. Ngayon ko naintindihan, paliwanag ng Ombudsman Martires na yun yung mga midnight appointments. Yung bigla ka na lang i-appoint na basta lang. Gusto ka ng presidente, i-appoint ka. Example, Larry Gadon.
Anong qualification niya? Binatikos ito, pati si Auntie Claire, binatikos nung hindi pa siya <laughs> nasa Malacanang, grabing batikos niya kay Larry Gadon eh. Anong qualification ni Larry Gadon na <coughs> gawin siyang Presidential Advisor on Poverty Alleviation? <laughs> Kung, example, yung mga Presidential Advisor on Peace Process o PAPRO, General Galvez, at least, former AFP Chief of Staff, lumaban sa kalaban ng mga ano. So alam niya yung ginagawa niya, bagay na bagay si General Galvez as Presidential Advisor on Unity, Peace and Reconciliation. Yan. Presidential appointee yan. Pwedeng tawag na midnight appointments. Ano pa? Yung mga Presidential Advisor on Economic Investments, yung si Frederick Go, negosyante. So, ayun, mayroon siyang expertise sa paghawak ng negosyo. Eh, ito naman si Larry Gadon. Ano? Anong kanya? Abogado na na-disbar. Ano pa ba ang kanya? Politiko, palaging nagkakandidato, natalo, palaging talo. O anong maitutulong niya sa poverty alleviation? To me, wala. Eh bakit siya in-appoint? Those are political appointments. Pwedeng tawag na midnight appointment. Kagustuhan lang ng presidente. Political accommodation. Ganun yun. So, nagtataka ako dito sa Ombudsman Remulla natin, pinag-iinitan niya yung mga in-appoint daw ni Ombudsman Martires, which I do not agree. Kasi ang nag-a-appoint yan, Civil Service Commission, hindi. Siguro, i-recommend lang ng ano, i-recommend ng Ombudsman dahil siya ang chief of office. I-recommend, undergo process, mga ano, hanggang aprobahan ng Civil Service Commissioner. Ganon yun. Kasi napagdaanan ko mismo. Noong 1979, after my graduation from college, nagturo muna ako, I submitted my paper sa DepEd. Ang DepEd, in-endorse niya ang aking paper sa Civil Service Commission, and then nakatanggap ako ng appointment. <laughs> So, I totally disagree yung sinasabi na midnight appointees sa ano. Kailangan wala na. Correct me if I'm wrong, mga 93 senior officers sa Office of the Ombudsman pina-resign. I don't know kung courtesy resignation ba yun, pwede silang i-accommodate ulit o depende na sa powers ng Ombudsman. Anyway, who are we in power for? Yun nga.
So instead of, yung sabi niya, huwag nating i-weaponize ang Office of the Ombudsman. Di ba ang gandang pakinggan? Dapat maging patas ang Ombudsman. So I don't know, itong ginagawa niya na pinagtatanggal niya, pinaparesign niya yung mga appointed na yon dahil hinala niya siguro, bata-bata ni Ombudsman Martires, kaya apektado. But ako, as far as integrity, character, service to the nation is concerned, saludo ako dito kay Ombudsman Martires. Trabaho-trabaho lang yung inaakusahan ng secret decision, yung ginawa niya kay pagbasura sa dismissal case ni Senator Villanueva. I don't believe so. Ginawa lang yung trabaho niya na ilagay sa record yung CMS, basta case management system ng ombudsman, nandun na yon. Hindi na sekreto. Problema lang sa ating Ombudsman Remulla, salita muna siya, wala siyang research, hindi siya nagtatanong, kaya na kuryente. Ay, at ngayon, ito na, umiinit na ang bangayan nila sa former ombudsman dahil nakuryente siya doon kay <laughs> kaso ni Senator Villanueva. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ako sa area ni sa kapihan ni Manoy Sidrino, so ako silang bisitahon kay mag-abono sila silang kape. Ug mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy Sidrino nga 3 na ka bulan. So well grow ang ilang ginaabono karon. So daghan na gyud og sanga. So kaluoy sa Ginoo, maayo gyud ang among tanom. So well grow ang ginabutang. Tulo siya ka bangag. So man sa pagkuan pagatabunan para gyud nga mo suyop gyud ang kape og abono.
Aron dili mo kuan na sa ulan.
So naa gibutang sa ibabaw ang bangag para gyud nga dili mabanlas sa ulan.
Yun Hinluan gyud nato.
Daghan na kaayo og sanga. Gawas nga hinlo, tambok.
Hinluan kay aron dali mangunod.
Dali mamunga. Karon naman sa pag-abono, maga-spray na pod si Manoy.
Na ingon sila kuan ganina nga taga sa imo kanya. Sanga ni sa kuan.
So gawas sa kape nga tanom ilang manang, mao pod ni ang ilang tanom nga saging lakatan. So namunga na karon ang among mga saging lakatan. So mo ni ang ikaduha nila nga tanom.
Salamat sa nagsuportar sa kape og saging nga aron makawas mi sa kalisod. Ang among mga eskwela makapadayon gyud sa pag-eskwela kay may tungod sa among lakatan og kape. Kay hapit na pod na mamunga ang among kape, ang among lakatan pod naa nay namunga. Busa maka salamat na gyud kay makawas na gyud mi sa kalisod.
Salamat. Salamat kaayo.